Tila hindi na daw ata mapaghihiwalay sina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil mukhang nasa iisang management na daw sila.
Chikatezz today.
Usap-usapan nga na tila lumipat daw si Paulo sa Star Magic, parehas na sila ni Kimmy, tila daw ayaw nilang mapartner sa iba, tila nga ayaw na talaga pakawalan ng aktor ang kanyang Chinita Princess. Usap-usapan din daw na kaya hindi nakadalo si Paulo sa awarding, ay dahil mas pinili nitong makasama si Kimmy, ginawaran siya bilang pinakapasadong aktor sa telebisyon, at the 26th Gawad Pasado Awards. Samantala, nagsisimula ng gumulong ang produksyon para sa movie team-up ng KimPau ni na Kim Chiu at Paulo Avelino, matapos mag-viral ang mga larawan ng dalawa sa social media, na tila kuha sa kanilang conference. Ibinahagi ng ilang mga fanay ng KimPau ang photo op ni na Kim at Paulo, kasama ang ilang mga star na tila bubuo sa cast ng pelikula ng dalawa, na may titulong My Love Will Make You Disappear. Sa larawan, makikita sina Kim at Paulo, kasama sina Wilma Doesnt, Nico Antonio, Lovely Abella, at iba pa. Makikitang ang wagas ng ngiti ni Kim sa photo, na naka-Korean love hand sign pa, habang tipid naman ang ngiti ni Paulo na nakasandal sa pader. At finally, nag-shooting na nga sina Kim Chiu at Paulo Avelino para sa pelikula nilang My Love Will Make You Disappear. Ang tagal na kasing hinintay ng mga KimPau fan ang pagkakataon na ito, na akala nga nila ay sa 2025 pa magaganap, dahil may chika nga na sa February 2025 pa ito ipalalabas. Nakatuon daw kasi ang 100% atensyon ng mga taga-Star Cinema sa pelikula ni na Kathryn Bernardo, Alden Richards, ang Hello Love Again na walang patid sa promo sa mga araw na ito, dahil sa November 13 na ipalalabas ang pelikula. Samantala makikita nga sa Instagram ni Miko Del Rosario, ang content marketing ng Star Cinema, na sumalang na sa harap ng kamera ang KimPau. Day 1, simpleng caption ni Miko. At gaya ng inaasahan, syempre hindi na maawat sa saya ang mga KimPau fans, excited ang lahat sa movie ng KimPau. Humihiling din ang ibang fanay na mag-shooting din ang KimPau sa ibang bansa, para mabigyan din daw ng ibang kakaibang timpla ang pelikula. Kung ang KathDen nga raw ay nag-shooting sa Canada, bakit naman hindi rin daw ang KimPau?
Samantala, ang bongga na naman ni Kimmy at Paulo Avelino na spotted na magkasamang nagbabike. Kasabay nito, ibinida ng aktres ang kanyang 50-kilometer ride, gamit ang nasabing pink bike na matagal na raw niyang pangarap, sa unang pagkakataon. Subalit napansin din ng netizens, ay ang bisikletang gamit ng aktres na grabe raw ang presyo, mayroong nagsabi na mahigit 1 million daw ito, at naging usap-usapan pa nga, na si Paulo di umano mismo ang nangregalo kay Kim ng nasabing bike. Ang nagpamahal daw roon, ay dahil customized ito na cute na cute sa pink, at may mga parte nito na pinalitan ng pink. Pinagtalunan din ng fans, na kung si Paulo nga ba talaga ang nagbigay nito, dahil galante raw talaga ang aktor magregalo, pero grabe naman daw talaga ang presyo noon. Hindi naman mapigilan kiligin ang KimPau fans, nang pasalamatan ni Kim ang kanyang ka-love team, at cycling buddy na si Paulo Avelino, na tinawag niyang coach. Nasabi tuloy ng ilang fanay, na sana raw next time, hindi lang coach ang itawag ni Kim kay Paulo, kundi boyfriend na. Tuwang-tuwa ang fans nila na makita ang dalawa na nagbabonding, lalo na ang mga umaasang totohanan na nga ang relasyon nila. Ang ganda at napaka-healthy nga raw ng bonding ng dalawa, na mula sa running, sabay ring mag-gym at heto naman magkasama rin sila sa biking. Ang consistent nga nila, at ganito raw ang kailangan ng mga netizen na mga artista, para naman daw ma-inspire sila, magandang paraan nga raw ito na i-promote nila ang healthy living sa fans nila. Isang araw ito sa hinahangaan ng fans ni Kimmy, lalo na raw noong pandemic na nagpo-post ito ng workout videos niya, very active raw kasi ito, at kitang-kita rin naman sa katawan niya, na malakas at fit ito, at hindi lang pa sexy.